Dito na tayo sa paborito nating panulak sa pananghalian ng H2O, Hot Issue, sa Hotline at Opinion. Kaliwat kanan babala laban sa mga unnotified cosmetics o yung mga pampagandang produkto na hindi pa nasusuri ng FDA. Tinatayang halos 20 produkto ang nasa bagong listahan ng unnotified cosmetic products. Ayon sa FDA, bawal ibenta ang mga ito sa merkado. Maaring delikado raw ang mga ito sa kalusugan lalo't hindi pa nila nasusuri. Maliban sa mga unnotified cosmetic products, talamak pa rin daw ang bentahan ng mga ipinagbabawal na produkto. Sa video na ipinadala sa atin ng isang asset, nakabili pa rin siya ng mga produktong ito sa ilang establishmento o sa kabila ng mga babalang inilabas na ng FDA. Bagay na kumpirma rin ng grupong EcoWaste Coalition noong nakapanayam natin sila sa programang ito ilang buwan ang nakararaan. Kaugnay ng balitang yan, makakausap natin ang Director General ng FDA na si Nela Charade Puno. Magandang tanghali po, Miss Puno. Ma'am. Ma'am.
Hello, magandang magandang hapon po, Ginoong Raffy Tulfo.
Ma'am, ano-ano po itong sabi niyo unnotified na mga cosmetic products na banned po ng FDA?
Sir, pasensya na ho kayo. Pwede ho bang pakiulit ho yung tanong?
Ano-ano po ito? Kasi recently po, nagpalabas po ng anunsyo ang FDA laban po sa mga cosmetic products na hindi po rehistrado sa FDA at yan daw po ay hindi maganda sa kalusugan, kaya po nagpalabas ko ng babala kayo, yung inyong FDA, ahensya.
Opo.
Ano-ano po mga ito?
Actually, marami ho kaming inilabas na advisory. Meron ho kaming mga cosmetics na ho na nilabas. Meron din ho, tulad ho ng mga papaya extract, green papaya extract, mga malunggay facial toners. Meron din ho kaming mga food supplements na mga nilalabas po. Kung i-check nyo po ang ating website, makikita nyo po doon ang mga products na hindi po dapat for consumption ng ating publiko po.
Ah, ayan po. Kitang-kita na sa screen. Ano po, marami sila. Ba, okay. So, ma'am, kayo ho'y bagong appointee lamang po ano, ng Administrasyong Duterte. Anyway, kanina nga ho, kausap ko yung DOH Secretary at nagreklamo ho ako. Ito'y gawa ho ng reklamo na napakarami po mga consumer na yung FDA daw po sa mga nakaraang panahon, nagbibigay palagi ng babala laban sa mga produktong dapat hindi bilhin sa merkado dahil illegal at nakakasira sa kalusugan. Pero wala naman daw po ginagawang FDA para kumpiskahin mga ito at paghuli ng mga nagbebenta nito.
Actually, Ginoong Tulfo, ito ho ang FDA ho kasi ay under RA Republic Act 9711 po. We have the power to seize po.
Okay.
So, wag ho kayo mag-alala at aaksyonan ho namin yan agad-agad, no?
Aha.
At itong mga produkto na ho na ito na hindi po safe for public use ay for sure po ay tatanggalin natin sa merkado.
Aha. Aha. Ganon? Okay, ma'am, meron ako suggestion ano, kung wag na ho sana kayo magalit ano.
Opo.
Di ba mas maganda, Opo, di ba mas maganda kung kayo ho'y manguhuli muna, magre-raid at pagkatapos magpe-press kung kayo, eto, nahuli namin sa merkado, ito ay mga pinagbabawal na mga produkto na hindi nyo dapat binibili.
Naku po, we welcome po that. Opo.
Nahuli namin sa ganitong tindahan, talamak ito, at kami umaaksyon. Di ba mas maganda ganun kaysa salita ng salita, wala namang nagaganap na raid, walang nagaganap na kumpiskasyon, eh magdududa po yung mga consumer.
Hayaan niyo po, Ginoong Tulfo, makikita niyo po in the next following days kung gaano po magiging aktibo kami sa pagre-raid po na totoo pong i-raid namin at kukunin namin ang mga produktong hindi dapat na nasa merkado po.
Aba. Ma'am, asahan ko yan, ha? Asahan namin yan.
Opo, meron ho, magkakaroon ho kasi kami ng aming mga special task force po na binubuo po namin ngayon. Pasensya na ho kayo at kauupo ko lang po. No po.
Opo, alam ko po, alam ko po.
Pero ito po ay priority namin, sir.
Opo, alam ko po yan. At ma'am, yung mga special task force dapat wala mga bulsa pag nang-raid.
Yes, sir, walang bulsa.
Okay. Maraming maraming salamat po, FDA Director General Nela Charade Puno, Madam.